Noong unang bahagi ng nineteenth century, panahon pa ng mga Espanyol, isang serye ng malagim na pagpatay ang yumanig sa bayan ng Magalang, Pampanga. Ang nakakatakot na kwentong ito ay kakaiba dahil ang sospek ay isang debotong Pilipinong pari na si Padre Juan Severino Mallari. Isipin ang isang bayan kung saan magkakasamang nabubuhay ang mga Espanyol at Pilipino. Maraming mga taga doon ang nagtataka, nag-aalala at natatakot habang tumataas ang bilang ng namamatay. Isang misteryo at palaisipan sa mga lokal at nasa katungkulan kung sino nga ba ang pumapatay. Si Padre Mallari ay hindi katulad ng mga ibang pari. Siya ay hindi kapanipaniwalang sanay sa kaligrapiya. Gamit ang kanyang talento upang pagandahin lalo ang parokya at lagyan ng disenyo ng mga bulaklak at mga anghel. Sa kabila ng pagiging isang tao ng Diyos at isang magiliw na pintor, walang sino man ang mag-aakalang makakagawa siya ng kakilakilabot na mga krimen. Paano ang isang lalaking artistikong henyo ay makakagawa ng mga brutal na krimen? Ang kasamaan ay madalas na gumagamit ng hindi inaasahang mga tao at ang kwento ni Mallari ay isang patunay nito. Ngunit habang patuloy na tumataas ang bilang ng namamatay, ang puwersa ng pulisya ay desperado para sa mga kasagutan. Hindi nila alam kung sino nga ba ang nasa likod ng purong kahalayang krimen. Ang mga taong eighteen sixteen hanggang eighteen twenty-six ay naging saksi sa pitungput pito na pagpatay na naganap sa magkakahiwalay na bahagi ng Magalang. Ang takot ang naghari sa puso ng mga Espanyol at mga Pilipino habang tinutugis ang hindi patukoy na kriminal na nag-aasik ng lagim sa kanilang bayan. Ang masidhing katotohanan sa likod ng mga krimen na ito ay mas nakakagulat pa kaysa sa maaring isipin ng sinuman. Hindi hanggang eighteen twenty-six na magkasakit si Padre Mallari, nagsimulang lumitaw ang mga kahindik-hindik na katotohanan. Ang mga tumulong mag-alaga sa kanya ay natisod sa isang nakakatakot na koleksyon ng mga ebidensya, mga ari-arian ng kanyang mga di umano'y biktima. Ang paglilitis kay Mallari ay naging isang kaguluhan, isang labanan ng mga paniniwala at kultura. Ipinahayag niya na ang kanyang mga aksyon ay sanhi ng kanyang desperadong pagtatangkang iligtas ang kanyang inang may sakit ng dahil sa kulam, na para sa kanya, siya ay nasa isang misyon upang pagalingin ang kanyang ina, isang paniniwalang nagmula sa pamahiin at desperasyon.
Noong eighteen forty, pagkatapos ng labing apat na taon ng pagkakabilanggo, dito magtatapos ang kwento ng buhay ni Father Juan Severino Mallari sa kamay ng mga otoridad. Siya ay bibitayin na magdadala sa isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas. Ayon sa ilang eksperto, si Mallari ay labis na naaapektuhan ng malalang karamdaman sa isipan. Madalas itong baliwalain dahil sa pagkakaiba ng pananaw sa kalusugan ng isipan noong panahon na iyon. Kahit pa may mga pagbabagong ginagawa noong panahon ng kolonyalismo tulad ng sabi ni Doctor Miguel P. Tecson, nananatili pa rin ang mga paniniwala sa black magic at pamahiin. Ang kwento ni Padre Mallari ay nag-iiwan sa atin ng mga nakakatakot na katanungan. Tunay nga bang naihatid ang hustisya? O may mas malalim pang hindi katarungan na nangyari? Ang kanyang legasiya na nababalot ng misteryo at kontrobersya ay nagsisilbing isang nakakagimbal na paalala ng mga komplikado ng kasaysayan.